140.
Ito ate 170.
Oo.
Ito ngayon ang presyo ng isdang tuyong lawlaw dito sa Rosario, Cavite. Ito daw po 170.
Baba na ngayon.
Meron tayong order na 3 kilo.
Oo, sa tingin mo, alin mas maganda?
Ito ate yung ganitong kalaki.
140.
Ito.
140.
130.
Ah, tuyong.
80. Yung ganito ate 180 rin.
130 lang. Diba?
Yan, meron tayong pre-orders na 3 kilo.
Ilang kilo yan, boss?
Update sa presyo ng tuyo ngayon dito sa Rosario, Cavite. Pagkagaling nating mamalengke sa Pandawan, dumiretso tayo dito sa tindahan ng tuyong isda. Ito po yung tuyong isdang lawlaw. Ate, yung ganitong tuyo, saan galing yan?
Dito lang, huli ng bangka ng amo namin.
Kayo na rin nagtutuyo nito.
Oo. Tagaruwas ang sabi.
Sila na rin po, sariling po nila ito. Sila po ang nagtutuyo. Ang nagbibilad po nito.
Kahit ng tete.
Yo, kurang pa ya.
Eh, marami bumibili ngayon ng tuyong isda dito kay ate. Dito po tayo madalas na bumibili. Marami din po ditong tuyong isda. Hindi lamang po tuyong isdang lawlaw o salinas. Meron din po sila ditong mga tuyong dilis. Ito. Marami po pagpipilian na tuyo. May tuyong isdang dilis.
Isang kilo man boss eh.
Magkano to pa yung ganitong Dito sa 140 kumuha si Nestorlakay.
140.
Meron tayong pre-orders na 3 kilong tuyong isda. Yan, sa mga gusto magnegosyo ng tuyong isda, dito na lang kayo pumunta sa Rosario, Cavite. Ito po dito yan, no, papunta ito sa Pandawan. Yan po, pag dire-diretso po yan, papunta pong Pandawan. Masarap po ang tuyo nila dito. Ito yung isdang lawlaw o tuyong salinas. Dito po, nagbabago po lagi ang presyo ng tuyo. Ate, araw-araw ba nagbabago ang presyo o every week?
Hindi naman. Oo.
Yun, every week.
Depende. Depende na lang.
Depende rin po sa dami ng supply. 1,200 pa rin ang danggit. Ang pusit ay 900 pa rin, ate. Tsaka yung ballpen na pusit. Nandito po maraming iba't ibang klaseng tuyong isda. Meron ding ito, mga labahita, may sapsap.
Saan?
Marami po tayong pagpipilian na tuyo po dito.
Ito pa
Yan, tinitimbang po muna. Kumuha na lang tayo sa presyong 140 ang kilo.
Yan, okay na.
Ito, boss.
Oo.
120 lang.
Yan, pumipili po si Nestorlakay.
Magkano na, di ba paano 20 pesos ang isang repack? Mga ilang piraso yun kapag inire-repack? Siguro mga depende ano. Maganda din po pangnegosyo itong tuyong isda. Kapag bumibili kami ng ano ng tinapa dito sa Barangay Sapa, madalas meron tayong ano kasabay na ano na pre-orders ng tuyong ano isda.
20.
Ito pong napamili natin na 420. Yan, maganda rin itong pangnegosyo. I-repack-repack lang to, ano. Yan, nakapamili na tayo dito. Update sa presyo ngayon ng tuyong isda dito sa Rosario, Cavite, tuyong lawlaw o tuyong salinas. Maraming maraming salamat po sa panonood po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Update po sa presyo ng tuyong isdang lawlaw o salinas dito ng Rosario, Cavite.